Sakit, ma'am.
Hindi po.
Sorry, ma'am.
Sige lang. Wala lang. Ang gaan nga po ng kamay niyo eh. Sa iba, Diyos ko po, mukhang papalinisan.
Huma, may humaharang. Hindi makuha lahat. Balikan ko.
Sige po.
Sorry.
Sige lang.
Yan, ma'am.
Hindi, hindi po. Sige lang, ma'am. Wala na akong maramdaman nga eh. Ano po yun? Baon na kuko.
Opo. Kasama na po yung dry skin, ma'am. Sorry po. Ganyan lang po talaga ako, ma'am, ha.
Mm, hindi na po masakit lang.
Lalo pag mga pailalim ng kinukuha ko. Huwag na po kayo masyadong magupit dito. Overcut na.
Overcut na po.
Opo. Lilihis na po yung kuko nyo. Masasanay ng ganito dito.
Sobrang kati na kasi nung nakaraan. Dinutdot ko.
Ah.
Ako nagdutdot yan, ma'am. Gawa ng month ng April, ako'y nakadalawang palinis.
Opo.
Hindi naman pa rin said. Tapos sabi ko, naku talaga naman. Parang two weeks pa lang ang nakakalipas. Nagpalinis ulit ako.
Mm.
Sabi nung pangalawa ko pinagpalinisan, hindi daw yung two weeks. Ang dami daw. Parang hindi pa rin naman nasa aid. Kasi sa tiyahin ko lang yun nung umuwi ako ng probinsya, ma'am.
Opo.
Ayaw na niyang dot-dotin at manipis na daw, dudugo na. Hindi, parang ang dami pa kasi, ang kati pa talaga. Ayaw niyang dot-dotin. Palibasa, hindi na din naman po siya lagi-lagi mamanicure.
Mm.
Nagpapaservice lang talaga po kami pag nauwi ako.
Ito, meron pa. Yan. Tigas pa, meron pa. Balikan ko na lang. <clears throat> Ayaw niyang pakuha pa eh. Ganun yun eh. Pag ayaw, huwag pipilitin. Kasi pag pinilit mo, mapapasama lalo.
Tapos ka na agad.
Oo, yung nasa bote lang. Mm.
Ay, nag-blur na.
Mga ilang months po bago po uli palinisan pag ganyan?
Antayin yung tubuan kayo ng marami munang dry skin.
Dry skin po.
Para hindi sayang yung dayo nyo. Kung gusto mo ng satisfy na linis. Hindi pa po tutubuan ng marami pag isang buwan lang.
Mga ilang months po?
two to three months po.
Two to three months. Balik na lang ako.
Wait lang.
Wait, ma'am.
Hindi po.
Pag may nakahanda rin po kayong power saw pag hindi kinaya ng pusher.
<laughs>
<laughs>
Dahil hindi kinaya ng pusher.
Sabi mo?
<laughs>
Loko mo.
Na grinder.
Meron ako dyan, sir.
<laughs>
<laughs>
Dami ah.
Dahil po dryskin.
Mm.
Hindi ko kasi naalis nga pagpapalinis.
Kakapalinis lang dati, tapos nagpalinis sa kanila, galing.
<laughs> Kaya nga, sabi ko sa'yo nung nagpalinis ako dati nung nakaraan, sinasabi ko nga kay ma'am. So, nagpalinis pa ako kay Tia nung umuwi tayo. Yan. Natanggalan lang sa linis ko ng kate-kate pero hindi sa it.
Sakit, ma'am. Sorry.
Hindi.
Sorry. <clears throat>
Daming dryskin. Hindi nadadala.
Hindi po kaya dahil, ano na, dahil may edad na rin kaya.
Alam mo, <laughs> yabang mo, alam mo.
Hmm. <laughs> Hindi po, sir.
Ah.
Ay, yabang, mas matanda ka pa nga sa akin.
Hmm.
<laughs> Hmm, no.
Laki pa pala, ma'am, no?
Oo, oo.
Kala ko konti na lang eh. Kasi nakuhaan ko na eh.
Marami pa.
Hmm, lumambot na.
Wala na.
Simutin na lang.
Sakit, ma'am? Sakit?
Hindi po, hindi.
Hmm, sige, tutuloy ko ha.
Hmm.
Ang pula na oh.
Hmm, sige po.
Pero kasama nga to. Grabe, madam.
Ang dami po.
Hmm.
Ang dami pang nakatago eh. Kaya wala na ako tinamahan. Palinis ka na.
Mula na siya. Ibig sabihin yan, isang pagkakamali pa, ugat na yan.
<laughs>
Pero okay na. Grabe! Hindi ko po inakalang ganun karami yun, ma'am.
Saan yung nakatago?
Ano yun, sir?
Sabi ko sa atin, ang dami na.
Kapag po nagpapalinis na nagpapalinis, lagi may ganyan.
Hindi po. Kaya po mas maganda na huwag laging magpalinis.
Ako, ako halimbawa,
Kung kayo, sir, hindi pa nakakapagpalinis.
kasi mula nung ano,
Isang beses pa lang, akala ko never ka pa nagpalinis.
Hmm. Eh kung sa tingin mo naman, sir, hindi naman sumasakit yung paa mo, bakit magpapalinis ka pa?
hindi, hmm, hindi naman.
Yun. Kadalasan po sa gusto magpalinis, minsan ang kuko kasi wala sa shape.
Hmm.
Minsan nakabaon din yung kuko, kaya kahit hindi siya nagpapalinis, magpapalinis siya para matanggal yung bumaong ingrown. Kasi pag di nga po natanggal yun, maaaring mamaga yung paa.
Katulad mo sa kapatid mo, di ba sabi mo? Oo.
Bumaon dati.
Tapos pina-opera niyo.
Hmm. Tumusok na sa balat. Parang gumawa na ng butas.
Hmm.
Hindi na kaya ng linis. Opera na kailangan.
Grabe, natiis niya yung ganon.
Hmm.
Hinayaan niya lang niya.
Oo, oh, laki nga po sa may lalaki sa paa.
Opo. Kadalasan,
Gumawa na. Gumawa na ng butas yung kuko eh. <laughs> Binatasan na yung paa.
dito sa may unahan.
Hmm.
Hmm. Totoo po yun. Meron din po akong nalinisan ganyan isa.
Sakit.
Ikaw kasi ayaw mo magpalinis. Hindi daw masarap maglinis yun.
Hindi ka talaga nasaktan dito?
Hindi po.
Ako nag-ano dito sa sobrang lapad ng dryskin na nakuha ko dyan. Hindi ko akalain ganun kahaba yun.
Dami pala.
Kasi natanggalan ko na eh.
Meron pa pala.
Ulit ng dayo.
Pag nakita ko yung content niya, vlog niya.